Sa kids, pero parang, ang panganay mo teenager na talaga, parang dalaga na nga, oo.
Oo, <laughs> nakakatakot.
So, pinaghahandaan mo na. Siyempre yung nakakatakot na yan, yung mga boys na aaligid, di ba?
Oo. Oo. Yun nga, eh, siguro ano parang 2 weeks ago, binilhan ko na siya for the first time ng sarili niyang cellphone.
Oo. Ah, okey.
Eh, kasi nga naman daw sa class niya, siya na lang yung walang cellphone.
How old is she?
Oo, 12, turning 13 na sa next month.
12. Oo, oo.
Oh, 13 na next month.
Pero parang ang laki niya kasi, di ba? Parang dalaga na, parang dalagita na.
Oo. Tapos gano'n, nung last Valentine's may nagbibigay na sa kanya ng chocolates, gano'n.
Ah, bongga.
So, tingnan natin kung papasa sila sa akin.
Pero ikaw ba, anong taon ka nagbigay ng chocolates noong teenager?
<laughs> Yun nga, hindi ako pwede maging hipokrito, eh, kasi nagkaroon ako ng girlfriend, 13 years old ako, eh.
<chuckles> Oo. Ilang taon ka? Oh my gosh, oo.
Kaya nag-ano ako, eh, kaya ako I'm just hoping na, 'di ba, na they know how to discern, 'di ba? Tinuturuan na lang natin, inaalagaan natin yung mga anak natin.
Oo nga.